Yan, yo, good morning guys. Good morning syempre mga katasyo. Good morning YouTube. Good morning Facebook, syempre mga katasyo. Yan yo mga katasyo, dito po tayo ngayon nabiyahe syempre sa may yan, sa may Maynila syempre mga katasyo. Diyan kami bumiyahe sa may Pasig. Ayan, nag-deliver kami ng gamot dyan mga katasyo. Ayan. Ang uh, pakikita ko po sa inyo ngayon syempre yung kung saan po yung aming destinasyon ngayon mga katasyo. Ayan. Uh, maraming shoutout po sa lahat mga katasyo. Medyo matraffic, heavy traffic talaga pagka sa Maynila ka nabiyahe syempre. Ayan, kita nyo naman. No?
Magaling kang kupal ka.
Ayan, pakit muna tayo syempre. <laughs> Kahit na medyo matraffic mga katasyo, ay habaan ng pasensya syempre mga katasyo. Ayan. Shoutout po sa lahat syempre. At sa hindi pa nakapag-subscribe mga katasyo, subscribe na po sa channel po natin syempre mga katasyo. Ayan. Uh, mga katasyo, kaya ako natitingin dyan eh. Na-amaze ako sa mga nakikita ko. <laughs> Matraffic syempre mga katasyo. Ayan, shoutout po. Uh, laban lang po syempre. Laban lang. At ayan na nga mga katasyo syempre. Nakikipagbakbakan na naman tayo sa traffic dito sa may, syempre sa Manila mga katasyo. Dahil nga dito tayo na, dito tayo nabiyahe sa may Pasig. Ayan mga katasyo, ayan. Kita nyo naman yung traffic dyan sa may papuntang sa may C five mga katasyo. Ayan. Ay, wala tayo sa truck lane kasi mga katasyo, hindi naman truck ang dala natin syempre mga katasyo. Ayan. L two hundred ang dala natin ngayon para hindi tayo matruck ban at saka hindi tayo sumunod sa truck lane syempre. Ayan. At sinabayan pa nga ng buhos ng malakas ng ulan mga katasyo, yung talaga namang matraffic. Ayan mga katasyo, ayan yung ating mga kapwa nating truck driver na talaga naman nasa truck lane sila. Ayan. Kaya hindi truck ang ating dinala mga katasyo kasi nga eh pag truck eh baka abutan pa tayo ng truck ban. Ayan mga katasyo, shout out po sa lahat ng mga truck driver dyan syempre. At ayan mga katasyo, uh, sinabayan pa nga ng malakas na ulan kaya medyo dahan-dahan lang tayo lahat at madulas ang karsada syempre mga katasyo. Ayan. Ayan mga katasyo, ganyan kahirap dito mga katasyo pagka truck ang dala mo, talagang susunod ka sa truck lane. Sa truck, truck lane lang sila pwede mga katasyo kasi nga ay mahuhuli sila. Ayan. Pagka truck ka mga katasyo, eh susunod ka sa truck lane. Ayan, may guhit naman dyan para wala kang ligaw. Tapos mapapansin mo na puro truck talaga yung mga nakalagay sa linya na yan syempre mga katasyo. Ayan. Tayo naman eh tuloy-tuloy lang sa biyahe syempre. Uh, mga katasyo, yan eh papunta na po sa papunta na at pauwi na tayo yan mga katasyo kasi di na natin binidyohan yung pagpunta ron kasi nga mga katasyo masyadong matraffic talaga. Ayan. Mga kapwa natin truck driver oh, na talaga naman sumusunod sa batas at uh, tsaka sa truck lane na mga katasyo, kahit na ang truck ay nasa truck lane pa rin eh, talagang pag bumiyahe ka na Maynila talagang medyo may kasikipan tsaka traffic mga katasyo. Yan. Uh, napansin ko yan oh, yung Lego na yan oh. May nakasabit na stop sign sa kanyang, syempre sa kanyang sasakyan na yan. Ayan po mga katasyo, uh, medyo malapit na po tayo yan sa may Ayan, northbound ng pa-N L E X mga katasyo, ayan. Diyan na po tayo, malapit na po tayo. Kaya lang medyo matraffic pa po talaga dyan mga katasyo, syempre. Alam niyo naman nga pagka parating Maynila ay talaga namang habaan ng pasensya. Tsaka syempre, ah, kinakailangan dyan eh, medyo cool lang sa biyahe. Ayan. Salamat po sa panonood mga katasyo.